Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Tayo. So, ma'am, siguro konting kwento po.
Yes.
Ano ba mga pangyayari at bakit biglang lumabas yung panukala ni Ordanes?
Yes, kasi nung ano, Yes, kasi nung 17th Congress, yun nga, pinaglaban namin ni Congressman Datol na magkaroon ng komisyon, no? Pero nung 18th Congress, hindi kasi ako nakaupo. So, hindi ko na nasubaybayan ang nangyayari sa NCSC. So, ngayon na nakaupo na ako, talagang yun ang una kong ipinaglaban, na magkaroon sila ng pondo, magkaroon maayos natin, pati plantilla, pati yung structural organization ng NCSC maayos, at saka yung mga projects and programs para merong pondohan ang senior city, ang Congress. Kasi kung wala ka na mai-present sa Congress na popondohan, anong popondohan nila? Kaya ngayon pa lang, sinabi ko na kay Chairman Frank na iayos na natin yung budget habang wala pa yung budget hearing. Para at least maayos natin lahat hanggang sa 17 regions, iayos na natin kung ano yung magiging structure nun, kung ano yung mga ano, at saka yung mga programs and ano natin, projects natin, para meron pondohan ang Congress. So, yun ngayon ang ginagawa ni Chairman Frank para bago mag-budget hearing, ready na tayo sa budget natin.
Yeah. Eh, kami po sa National Anti-Poverty Commission Senior Citizens Sectoral Council po ay palagi kami nakikipag-coordinate kay Attorney Quijano at sa NAPC. At sinusubaybayan po namin at kami po ay naniniwala na sila naman po ay kumikilos, no? Eh, alam na po namin kung anong mga programa nila at nagtataka kami bakit may mga congressman na hindi alam kung anong programa ng NAPC.
Yes, totoo yun.
Eh, di ba nagsasubmit sila ng budget proposal? So paano nila pinondohan yung budget ng 2021, 2022, 2023 kung walang sinadmit sa kanila? So meron. Ang problema po, eh kulang, gaya ng sinabi nyo, kulang yung plantilla, eh may mas malaki pa pong kakulangan doon. Wala pong capital outlay. Saan ka magtatayo ng opisina kung wala kang capital outlay? Eh hindi man lang, hindi sila binibigyan.
Totoo yun.
Eh katawa-tawa, 2024, zero, zero ang capital outlay, tapos hahanapan mo ng output.
Oo.
Oo.
Eh, Kongreso po may kasalanan nun.
Yes, yun ay wala kasi ako noon. Hindi ako nakaupo ng 18th Congress, so hindi talaga ako nakatulong sa NCSC. Oo, pero ngayon, hindi ako papayag na maiiwanan pa rin ang NCSC. Dapat yan magkaroon ng sapat na budget para lahat ng programs ng senior citizen ay mai-implement ng NCSC, lalong-lalo na ang SOCPEN.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!